Ops, magandang hapon mga kajunini. So ayan, eh, ngayong hapon ay ito, busy-busy tayo dito sa farm. Ayan, meron tayong kasama dito na ano, yun bang sabi ko, hindi ko pa naman maasikaso ang magtanim-tanim. So kung gusto mo, ikaw na lang muna magtanim dyan. So ayan mga kajunini, oh, pinsan ko, ayan. Tatanim siya ngayon dyan ng ano, oh, ayan, ng sitaw at ano niya. Ayan oh, nilalagyan niya na ng balag yung mga nataniman niya oh. So may tanim naman ako doon na yung yan nga na parte yan. Eh, yan lang muna ang gusto kong taniman dahil dito nga hindi ko pa makaya maglagay ng balag. Eh, ikaw na bahala dyan magtanim, sabi ko. Para naman ano, hindi nasayang yung nakatiwangwang lang yung lupa ba. Ayan, eh gusto niyo naman taniman daw. O di ayan. So subukan niya rin para masubukan niya rin kung paano magtanim ng ano, yung maging magtanim ng magulay ba. Oh, ayan oh. Ayan mga kajunini oh. Oh, inayos niya oh, ayan. Mag-hi ka sa vlog ko, ano. Oh, ayan. Oh, ayan, kumakaway-kaway lang oh. Ayan oh. Ayan mga kajunini. Oh, tumubo na yung mga sitaw niya. Oh. Oh, ayan oh. Ayan. Eh, sabi ko sa kanya, ikaw na munang bahala diyan at ano. Eh, alam mo naman na hindi natin kaya na magtanim, kaya sabi ko, ikaw na munang bahala. Magtanim ka hanggang gusto mo, sabi ko. Oh, ayan oh. Oh, nilalagyan niya rin ng ano, ng tali. Yan. Oh. Oh, ayan mga kajunini. So ito, lalagyan niya pa ito ng tukod dito kajunini sa gitna para mas tumibay. Oh. Eh, sana nga malagyan niya lahat yung ilang plat na yan para sabi ko sa kanya magtanim tayo ng pipino ngayong ano, mga November, dahil sakto nga December mahal ang pipino. Ayan. Baka sakaling kumita naman. Oh. Ayan, ang ganap na naman dito sa Jonenes Farm ngayon mga kajunini.
Magtali mga Junini.
Oh, ayan, mahirap daw magtali. Eh, talagang mahirap magtali niyan. Eh, nung ako nga nag-umpisa dito, ilang libo yan na tinatalian ko ng ganyan, pa isa-isa. Nako. Oh. Kaya subukan mo rin para malaman mo. Oh. Ayan mga kajunini. Ayan, shout out sa mga sumusuporta po sa mga video natin mga kajunini at lalong lalo sa mga nagsishare ng video. Ayan, babu.